Good morning mga ka-vloggers, mga ka-viewers. Tinatawag ako ni Kuya dito sa kanya mga video kay isang speaker daw, mid-range, hindi raw natunog to. Chichikin natin. Okay, balik tayo sa trabaho dito sa aking ginagawa araw-araw. Chichikin natin to kung bakit hindi siya tumutunog. Ang sabi ng may-ari, medyo humina daw ang tunog ng video okay niya kasi pala bawas ng isang mid-range, hindi tumutunog ang isang mid-range. At ito daw yun. Okay, check-checkin natin. Ito ang walang tunog. Wala nga. Wala ngang resistance. Pag walang resistance, automatic, wala talagang tunog yon. Ibababa ko. Tanggalin natin ang pagkahinang para maibaba natin. Sa baba natin ayusin.
Testerin natin dito. Ako, sobrang maliwanag yata. Hindi na makita yung pointer ng tester ko.
Yan, binaba ko na dito sa mababa.
Ito.
Kita ang ano.
Pupwesto ko lang kung saan mas makikita nyo ng viewers. Importante ito eh. Importanteng makita ng mga viewers kung paano ko ito ginawa. Hindi makita. I-adjust ko sa zero. Hindi makita eh. Nakaharap sa maliwanag kasi yung tester. Maliwanag na maliwanag. Nagre-reflect tuloy. Ito talaga oh, pakita ko sa inyo, wala siyang resistance. Automatic talagang walang sound yan. Walang resistance eh. 150 watts. 5M. Ibig sabihin nito, yung kanyang rim diyan, 5 inches. Okay. Buksan natin. As usual, pag ganun ito, binubuksan ko ito. Ingat lang dahil nayuyupi yan. Nayuyupi ito eh. Malakas ang pagkakadikit nito ah.
Yan ang nga sinasabi ko. Medyo nagkaroon ng ano doon. <clears throat> Dito sa tapat nito, dito tayo magbubukas. Dali lang. Sana yung tapat niyan. Tingnan natin ang coil. Kung sunog. Amuyin ko lang. Wala namang sunog na naaamoy eh. Ulitin natin. Tester. Maliwanag ba ang tester? Gusto kong ipakita sa inyo ng maliwanag yung tester eh. Hindi nakikita. Pumapalo, hindi nyo nakikita, masilaw eh. Masilaw. Dapat ganyan oh. Importante ito sa manunood, yung nakikita nila yung ginagawa ko. Para yung ibang gustong matuto, malaman nila kung paano ito inayos. Ipipwesto ko ng maganda yung tester, yung ano, yung nakikita nyo. Oh, dito parang kita nyo ah. Pasensya na kayo ah.
Dito kita kung nandyan yung kamay ko. Nakaganyan. Pag inalis ko yung kamay ko, malabo na uli. Silaw na uli. Ayun. Pwede na dyan sa posisyon yan. Ipapakita ko na sa inyo. Kanina talaga, walang resistance dito. Ito. Wala. At ating biniyak. At ipapakita ko sa inyo. Wala akong naamoy na sunog sa coil eh. Dito, sa pigtail may resistance. Ayan o. May resistance po sa pigtail. Kaya nga hindi sunog ang coil niya. Kita po ba? Okay. May resistance po ang pigtail. Buo ang kanyang coil. At ang ating gagawin po dyan ay as usual, katulad ng mga ginagawa ko dati. Katulad ng mga ginawa ko na nung una pa, ganitong nangyayari dyan eh.
Ayun na. Meron na. Oh. Kita nyo, boss. Mga viewers ko. Ayun na, meron na. Ibig sabihin yan, may tunog na yan. Yan ang mga pagre-repair ng mid-range. Hindi siya sunog. Kung nasunog na ang voice coil, papalitan yan, pati itong diaphragm. Yan. Good na talaga eh. Oh, lakas ng palo. Good. Good. Maganda, ang bilis ng palo eh. Okay. Pa-final ko na ng hinang to. Pa-final na natin yung dikit niya. Dahil sa okay na. Test ulit. Good.
Ito, ididikit ko na. Una kong gagamitin dyan ay yung Mighty Bond. Pag nabasa na yan ng Mighty Bond, isusunod ko na yung rugby. Manipis na manipis lang ang pagkakadikit dyan. Okay na yan. Hindi naman yan katulad ng mga woofer na nagbabibrate yung pepper cone eh. Well, habang idinidikit ko po itong pepper cone, gusto ko pong mag-plug ng aking YouTube channel. Sana po ay mapanood nito hanggang sa huli. Sana po ay maibigan nyo. At please subscribe na rin po. Please like and put a comment in the section. Salamat po ng marami sa panonood. Thank you.
Papainitan ko ng bahagya. Makakatulong din yan para mabilis na matuyo yung RRD. Dito pala, meron ding nauklap dito kanina nung pagtanggal ko ng screen eh. Sumama itong gilid na ito eh. Ayan. Dikit na siya. Okay. Okay na to. Okay na. Hindi ko na ipapakita sa video yung pagkabit nitong screen. Okay na yan eh. Para hindi tayo masyadong mahaba sa video. Testingin ko ulit for the final test. Good. Oh, ang ganda. Maraming salamat po sa panonood nyo. Hanggang dito na lang po ang video.